Dito yung binan ko guys, kinuha ni Mr. Good morning guys! Kamusta kayong lahat? Anyway, naghahanda ako ng lunch namin. Baka di nyo ako marinig kasi andito yung biyanan ko masaya ako kasi sabi niya punta daw dito sa bahay and okay so medyo okay naman na siya guys may improvement and sana tuloy tuloy ang paggaling niya so ayan natutulog siya at ipaghanda ko siya ng yung hiling niya fish daw at kinuha ni Mr. si Bianan kong babae kasi may inaasikasa sila dito sa Juni. So ayan, natutulog siya. Dalawa lang kami dito sa bahay. Eto yung hinahanda ko guys fish gusto niya daw fish kasi tinanong ko ano bang gusto mong kainin gusto mo ba ng ano ganito ganito sabi niya gusto ko yung fish mo yung luto ko daw so ayan so sa awan ng Diyos nakabili naman si mister at yun yun ang ipakain natin sa biyanan ko guys sa mga biyanan ko so ayan mamaya ulit eh, andito na sila mister

Ayan. Maya ulit. <laughs> Magsampay ako, guys. Maya ulit, guys. Hi, guys. Nagluro tayo. Nandag <laughs> sila sa loob. Pamaya, pakita ko sa inyo. Isip maaga ako magluto ngayon kasi dapat maaga kami kakain. Guys, ito pala yung ginawa kong fish ni Papa. Ito, wala siyang salt. Uh, ano lang? Garlic, lemon. Yun lang, walang salt. Kasi bawal sa kanya ang salt. So, ito sa amin. Nilagyan ko ng garlic, spices, yung black pepper, kamon. tapos lagyan ko ng lemon sa loob. <laughs> Uh, mabis wala ba ba olive oil? Wala pa. Thank you. So ganito siya, guys. Pakita ko sa inyo. Oi, Ay, siskay. 'Yan. So apat lang ito yung bell bay leaf tapos ito gustong gusto ko yung maraming garlic sa ano fish very healthy kasi ang garlic eh Ganyan eh esto ya udah hai guys selamat nyak aku magharbes aku nang roka Ano pa yung harvest ko? Onion, hinbi, at saka rashid. And gawa tayo ng salad kasi andito yung mga biyanan ko. So, samahan nyo ako mag-harvest sa, sa, ano sila? Bal ah, salon, sa loob. So, nagluto na ako guys. Samahan nyo ako dito ako mag-harvest. <laughs> Yan. Yan. mainit kayong araw super bonjour <laughs> niha <sighs> ah, bari bari tayo tayo <laughs> bagay ako nagbari bari Alala, ala lalaki na ng talong ko so una natin na harvest is yung hindi <laughs> ito oh, hinbi ito yung hinbi ito yung lagi kong hinarbes roka saka ito yung rashed yan tatlong klase ano pang salad Kasi makita ano? tatlo ano daw parang maging ano siya Rumabor sa ano ba Tagalog sa rumabor? <laughs> para dumami sila, tanggalan na, ano, lagi ikat para tutubo. Ay, naku, Sakitan na naman ng ano ko. Ayan. Dami-dami. Itong, itong hindi, first time ko ito ikat. So, next, dito. Ito. Mga kapitbahay ko, naglilinis. Pagkina lang papaya ko, guys. Parang bali dito, ano. reshop I mix sa sala din sa akin. enough. <laughs> Ito na yung ko guys, oh Ah, di ba? Tatlong <laughs> klase ay apat pala. Ito yung Rashid. Ito yung Hindi. Tapos yung roca, yung arugula, at saka yung spring onion. Yan. So, paano ko kaya ito hawakan? Sana si Mr. Han? Hindi ko ma- help me! Yan, yeah, take kayo dun eh. Hi! Hi!

Ayan, ako ng fish. And, ay! Sulog na ata. Yung lubi Guys, wala kita ni Mister yung garden ko. O, yan yung garden ko, mismong harapan ko. and pa na lang, guys. Medyo nakakalakad na siya, ganyan. So, happy kami kasi may progress. Okay siya, yan. So, nagpre-prepare na ako. Nagluto ako ng konting lubi. Ito yung sa kanya. Ito yung sauce ng fish. At magsalad ako. So, ayan. So, ayan. Busy-busy. Doon kami sa loob kakain, guys. Kasi hindi siya pwede umupo sa ano, ganyan. Doon kami sa salas. Ito yung loobie at nagluto ko ng fish. At gumagawa ko ng salad. Ito yung salad ko guys. And yung isda na to. <laughs> ito, buto, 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 na ko na Natulog ito. Basic esensya na kayo sa hut ko. Dali ako to garden at harvest. dagluluto nagluluto ako, tinitignan ko yung mga halaman ko dito ng sisilip ko. May bunga na yung mga kamatis ko. <laughs> Ganito na kalalaki. <laughs> Masaya. Ipagkita ko sa inyo yung, yung yung ano guys, yung fish. Ayan. Oh, Kaya mainit. Mm. Ang bango. Kasi maraming bawang. At lemon. Yan. Five minutes pa. I don't know it's, uh, it's cooked already, but I don't know it's good, it's like this. It's oh. Which one?

I mean.

kain tayo guys dun kami kakain kasi hindi pwede si daddy dito so ayan mamaya ulit hi kiss <laughs>

Tak <gulang> kali <muna> yan. <laughs> Wait, can I see? <laughs> so I this one, yeah. this one and this sila. Eh, okay. <laughs> okay. Bye mama. Yan alis sila.